Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Sarao Gaming muna tayo at re-review natin ang specs ng isa sa mga matitikas na Sarao Jeepney na bumabiyahe ng Guadalupe Gate 3. At take note, ang operator nito ay naging tagapangalaga ng isa sa mga legend na jeepney na sumasali noon sa mga show, ang Burara Jeepney na gawa ng Milwaukee Motors. Kaya tara, samahan niyo akong makakwentuhan si Jose Almerino o mas kilala sa tawag na Boss Barok.
Kasama natin ngayon si, syempre, sa mga di nakakilala, si Boss Barok. Si Boss Barok ang dating caretaker ng jeepney na Burara. Ayan. So, since si Burara ay wala na, ayan, boss, kwento mo naman kami kung ano yung nangyari sa buhay natin after nang mabenta si Burara.
Basta nung nawala yung Burara na jeep, dahil ayoko na siya makitang na papapabayaan ng nakabili. Kasi sayang eh, nanghinayang ako. Ako na lang umalis.
Anong taon pala nabenta si Burara?
2015 ata nakuha yun.
2015. Ayan. So, from that period of time, hindi na sila bumiyahe. Hindi ka na bumiyahe.
Hindi na ako namasada kasi ayoko na nga nakikita sumasama yung loob ko eh.
<laughs>
Siyempre, di ba, isipin mo gaano mo kamahal yung jeep na yun.
Oo.
Binuhos ko lahat ng ano ko ron. Lahat ng talent ko ron.
Para lang mabuo. Ano?
Para lang nung nabuo kasi hindi rin masasabi na nangailangan eh. Yung bata, si Charlie, hindi nakababa. Ay, hindi nakasampa.
Oo.
Kulang sa financial dahil papunta ng
Canada.
California yung sila Kuya Dante at saka si Ate Linda.
Oh.
Nangailangan sila ng budget. Kaya naobligang naibenta si Burara.
Naibenta si Burara.
Oo.
Ayan. So sa mga hindi nakakakilala kay Burara, si Burara lang naman ay ang isa sa mga sinaunang jeep na bumabiyahe ng Gate 3 at syempre at the same time, boss, pang show rin, di ba?
O syempre, all around, kahit saan.
Ayan. At syempre si Boss Barok ang isa sa nasa likod ng jeep na yon, kung paano nabuo, di ba, boss?
Oo.
Ayan. So, boss, ayun nga. After nun, hindi ka na bumiyahe. Kailan ka lang ulit nakabalik?
Eto na lang ako na masada. Etong ano na ba ngayon?
2022?
20, mga ano ngayon eh. 20.
2020?
O, namasada na naman ulit ako rito dahil inaruga ko yung isang jeep ng Kuya Nathan na naging akin.
Ayun. So, ito yon.
Eto na siya ngayon.
Ito na yon. So, ito pala, boss. Ano pala ang kwento? Paano napunta sa inyo to?
Simpleng buhay lang dahil sa tulong ng anak.
Ayan. Ayun. <laughs> Yung anak mo, boss, na nasa Japan, no? Si Madam Tisay. Ayan. Paano pala nila nakuha?
Siyempre, nililigawan ko yung anak ko eh. Eh, alam naman ng anak ko yung kung ano yung pangako, ay yung hilig ng tatay nila.
Hilig. Oo.
Natupad naman
Ayun. So bali galing, yung pinambili nito is galing sa...
sa anak ko.
And then ang kwento mo sa akin kanina, boss, parang kamag-anak din nila Boss Charlie ba?
Sila Kuya Nathan at si may-ari nito, kapatid ni Kuya Dante, ay may-ari ng Burara.
Okay. So kamag-anak din.
Bali kasi itong jeep na to, nung nakakuha nilang driver ay medyo nagka-problema na gusto nang ibenta ng mga anak ng Kuya Nathan.
Mm. Mm.
Meron lang ako naging kakampi na isa, yung nanay nila.
Mm.
Alaala ng tatay niyo yan, bebenta natin, hintayin niyo magkapera Kuya Barok niyo.
Ayun.
O kaya, ito na yung resulta habang buhay nila nakikita yung jeep.
Ayun.
Matanda ang jeep na pero kaya
Ito is anong model? Anong model siya ginawa?
2000, ano to eh, 2009.
2009, model ng Sarao.
Oo.
So orig SMI, pati chassis.
SMI Orig.
Iyon, no? Puta. Ilang, ano pala, makina ng gamit natin jeep na to?
O 4030 na kinonvert ko ng 32.
4030. 4032.
Oo.
Ayan, pwede makita, boss, kung ano itsura niyan.
Pwede.
Ayan. Marumi pa yan, ha? Sa lagay na yan, ha?
Oo.
So, stainless air cleaner, syempre. Ayan. And then, syempre, Mitsubishi.
Gawang Milwaukee yan. Oo.
So, ito is gawang Milwaukee kay Boss Boyet.
Oo. Okay, siyempre sport ako dun.
Ayan. And then, alternator. Mga alternator din siya na IC type, boss. IC type.
Ano yan, 110.
110. Ayan, okay. Ayan, okay. And then, syempre, boss, hindi ganito ang itsura nito dati. Bago naging pure na mukhang Sarao, alam ko may hybrid ang tawag dito.
Maraming kapintasan tong jeep na to.
<laughs> Ayan.
Ay, ako, aminado ko, waki raw.
Eh.
Sabi ko, oo, may panggastos ako eh. Mahal yung bumper, 22 mil.
<laughs> Pero ngayon, binalik na
Ay, binalik ko sa Orig para wala silang may pintas.
sa original na Sarao. So, itong bumper natin na pang Sarao, syempre, ayan, boss, ito original Sarao ang gamit natin.
Orig na Orig. Oh, Orig, oh.
Ayan. Okay, and then syempre meron na din paso. Ayan, oh. Ito pinturado na to pero original din na paso na from sa Sarao din mismo.
Orig din ng Pansaraw rin.
Ayan, and then syempre ayan, grills na Sarao.
Para okay na.
Ayan, and then eto, boss. Bullwave.
Made in Amang.
Amang to. Yun, shoutout kay Boss Amang.
Shout out po, Boss Amang.
So yung dalawang yan, kay Amang din.
Kay Amang din.
Ayan. And then syempre meron siyang renda, ang tawag ba rito?
Rent.
Renda. Renda, ayan. And then yung kabayo, tatlong piraso, syempre, trademark ni Sarao. And then, yun, oh. Ang tawag naman dito is Corona.
Corona.
Corona, di ba? And then side visor, yun nandito sa gilid. Ayan, oh. Ito yung side visor na tinatawag. Alam ko, boss, may nagpa-fabricate na nito, eh, no?
Meron na.
Sa Valenzuela ata yan, no?
Opo.
Ayan, okay. And then syempre, naka-stabilizer din.
Ayan. Sir, yung pang-ilalim pala natin, ano to? Big carrier?
Big carrier na Isuzu.
Big Isuzu.
Oo.
Pwede pala yun, no? Match pala yun sa, ano? Sa Mitsubishi na makina.
Match naman. Kaya naman.
Kaya naman.
Kasi nakakarating ng ng Southern Leyte yung jeep ko eh.
Oh, so nakarating na rin pala na Southern Lake.
Pandigmaan nga daw, sabi ng tropa.
<laughs> Ay. Yan. So next natin, set ng kanilang gulong, ayan. 700 by 15.
Recap lang, pero panghanap buhay lang naman kasi.
Ayan, pan daily kasi to. Ayan, pambiyahe. And then syempre naka Mustang, oh. Boss, ito saan galing tong Mustang hubcap natin na to?
Galing yan sa Boss Kulas ko.
Ay, <laughs>
Gift lang yun sa akin yan, pero may mahal yan.
galing kay Boss Kulas. So shoutout kay Dennis Santiago. Sa kanya galing yung hubcap na yan. Ayan. So next natin, interior. Dito tayo sa kanilang interior, syempre. Puta, wow. Ayan, no. So syempre ito ay dashboard.
Gawang Boss Boyet din yan.
Kay Boss Boyet din. Kasama yung mga panel gauge.
Okay, Boss Boyet din yan. Milwaukee rin yan kasi may panggastos naman eh.
Mo.
Sana all.
<laughs> Yun.
Side mirror ko, boss. Side mirror ko.
Ayan. So ito ang kanya side mirror. Ayan.
Oh.
Wow. Retractable, syempre. Ayan, power mirror kung tawagin.
Mga katropa ko sa raw.
Ayan. So sa kanila yan.
Pasensya na.
<laughs>
Wala, hindi ako nangiinis. Pintasero kasi ako nationwide eh.
Oo. <laughs> Ayan. Okay, and then eto, cable type pang NKR ba to?
Ako na. Ano lang yan, Hyundai.
Hyundai. Pasok naman, no?
Okay.
And then syempre, may kakaiba akong nakita rito. Tignan natin. Oh, pang. Yung manibela. Pero yung manibela natin, pang ano to ah, parang
Made in yan ang mga sa Burara nag-umpisa. Manibela na yan.
ah, okay. So bali ang pinagmulan talaga ng fiberglass na manibela ay si Burara.
Si Burara, oo.
Ayan. So galing pang Milwaukee to. Ito na lang siguro ang alaala ni Burara na natira sa'yo.
Milwaukee yan. Yan na lang ang natitirang alaala ng Burara.
Ayan, tangina.
Pero okay lang. Meron pa naman ako sa picture eh.
Ayun.
Titignan ko na lang, masaya na ako. Mas maganda nga na wala rito, nasa Pangasinan, okay na okay ako.
<laughs> Ayan. So
Kasi nawawala sa mga ng loob ko, hindi ko na nakikita siya. Kasi pag nakikita ko, daw, talaga parang nagdudugo yung puso ko ron.
<laughs> ayan.
Lahat ng hirap, inabot ko dun. Alam ni Boss Boyet yan.
Ayan. Ayan. So boss, ang sound system natin, anong gamit?
Simple lang yung sounds ko, pero maayos naman dito tumunog. Eh, hindi pa naikakabit yung ano eh, yung pangmalakasan natin eh.
Targa. So Targa na DGs.
Digis.
Ayan. Ilang piraso to?
Dalawa.
Dalawa. Ayan. So kabilaan.
Yan.
And then, ang player niya is, syempre, Sony na USB.
Sony.
Ayan. And then, ilang seater pala itong ating jeep na to?
9-seater Sarao.
9 seater. So, maluwag sa 10.
Kasyan 10.
Kasya 10, no? So, all goods yung pagkakadali, oh.
Ay, pintuan niya, niretoke ko na lang yan.
Ayan.
Gawang, ano, mambarok.
<laughs> Ayan. And then ito yung kanyang pamboses, oh. Ang galing, oh. Nandito rin sa taas, oh. Ayan, pag nakita niyo po, sino pala gumawa niyan?
Meron ako isang kaibigan na nasa tabi-tabi lang na manggagawa ni Morales. Yung mga fiber ba na bubong.
Oo.
Nandito lang sa katabi namin.
Ayan.
Siya, pero gawa ni JC to.
Siya. JC Atcharub.
JC, oo, oo, gawa niya to.
Okay.
Pero sabi niya, pa-fiber mo to. Piniber ko to sablay, pero naalala ko yung ginawan ko. Ay, ito na yung naging resulta.
Ayan na. So, pulido yung pagkakadali niya, mga boss, oh.
Fiber ito yung naka-fiber. Tapos pinintura ng ano, nung nagtatrabaho kay Morales, pinintura niya ansan na puti.
Nako, ang galing. Solid yung pagkakadali niya, boss.
Simple-simple lang tayo makipagkaibigan pero maganda talaga yung ganung buhay, di ba?
Simple-simple na. Ayan. Okay. Shoutout, boss. Baka may babatiin tayo.
Shout out sa tropang Manda.
Okay.
Lalong-lalo na sa kaibigan kong Boss Jeff Mendoza.
Boss Jeff Mendoza. Ayan, okay.
At sa lahat, at kila Boss Brian, Boss Ponyo, Boss Kulas, pinaka-the best na kaibigan ko yan.
Ayan. Ayun, syempre, Boss Kulas. Ayan.
Sa lahat ng taga Malinta.
Okay. Okay. And then, meron pa ba? Baka meron pa.
Marami kasi ko. Basta, pa-shoutout sa inyong lahat na mga katropa ko.
Ayan. Ayan, sa mga
Sa shoutout kay Boss Romel ng Southside.
Romel ng, ayan, Southside Jeepney. Ayan, okay. And then, meron pa ba?
Okay na yun, basta dami nila eh.
And then, syempre, sa mga dating fans ni Burara na sumuporta sa inyo dati way back.
Ay, napakarami. Di ko na matandaan kung sino-sino sila.
Ayan. Syempre, ano pala masasabi natin sa kanila?
Napakasarap kasama ng mga naging kaibigan ko. Proud ako dahil sa nung nagkaroon akong Burara na inaruga, marami ako naging kaibigan. Kay Boss Boyet, pa-shout out.
Ayan. So, <laughs> ayan, Boss Boyet, syempre, may-ari ng Milwaukee.
At saka kay Migs.
Kay Mig, syempre.
At saka kay, ang pangalan ng tatay ni kay Migs?
Boss Egay.
Boss Egay.
Boss Egay.
Okay.
Si Boss Egay. So,
At saka kay Ed Sarao.
Master Ed.
Master Ed.
Ayan. So, shoutout din. Syempre, siya ang pinagmulan, di ba? <laughs> Ayan. And then, boss, sa mga aspirants na gustong bumuo ng mga ganito kagagandang jeep na Sarao, ano pala may papayo natin?
Mabigat, ang hirap hagilapin, may presyo eh.
Okay.
Oh, pero napagtsatsagaan at nakakahanap pa kayo sa isa. Pero yung mga kabayo, matagal ko na nakatago yan eh.
Yun. Ayan.
Oh.
And then, yun nga.
<laughs> Laban lang, oo.
Pag-asa lang, kailangan, laban lang, oh.
Ang phase out, hindi yan matutuloy.
Ayan. Siyempre, phase out.
Oo. Kasi ano natin yan eh.
Trademark na natin. Ha.
Trademark.
Okay. So, maraming salamat, boss. Siyempre, sa pagpapaunlak sa akin dito.
Thank you rin, Boss Babs.
Ayan. So, yun. Shout out sa inyong lahat. Sa mga nanood sa akin since day one. Ayan. So, Kabalen Jeepers, Team Low Speed, Tropang Traxxas, siyempre. Boss Itol Mingo ng Traxxas. Ayan. Boss Bobby. Ayan. Siyempre, shoutout din sa Pintasero Club. Ayan, kila Boss Jason, Karuhatan Ugong, sila Spoiled Boss Makmak, Boss RR, Master Bebe, siyempre, ayan, Boss Obama, Peng Peng,
At,
Boss Pecto, shoutout din sa inyo at sa lahat ng mga nanood sa akin since day 1. Ayan. So, maraming maraming salamat. So, please like and subscribe. Baboom.